Hello everyone. Ngayon guys, ayan, magmukbang tayo ng, ayan, chicharon mushrooms. Ito guys is nabili ko sa Shopee. 3 for 100. Ayan, iba-ibang flavor siya guys. May flavor siya na, ano ba itong flavor na isa ay? Ayan, chili barbecue. Ito naman cheese. Ito naman is, ano ba to? Garlic. Cream. <laughs> Unahin natin syempre ang garlic guys. Akin na nga yung plato.
Mama, pingi ako.
Okay, come here baby. Dalawa tayo. Tingnan natin kung ano nito. Garlic flavor. Aray, paano ba ito?
<laughs> Buksan mo, hindi. Buksan mo.
Ayun pala. Ignorante. Ayan siya guys. Mukhang marami siyang laman. Ang flavor nito is garlic. Ayan.
Ha?
Wow, mushroom nga siya guys. Kita nyo, mushroom. Pala siya.
Masarap, ma.
Masarap daw. Tikman natin. Masarap.
Sabi ko, di ba sabi ko?
Malutong. Sarap yan. Sarap.
<laughs>
Ito yung, ano pong flavor ito, baby?
Garlic.
Garlic flavor. Mushroom. Sarap.
Maya, akala ko chicken na maliit.
Sulit na siya guys sa 3 for 100.
Oh, chicken eh. Chicken.
Parang chicken. Mushroom to eh.
<laughs> Sa akin ibulong.
Mushroom nga eh. Malutong. Kain tayo.
Kainin ko yung chicken.
Hirap kumain ng kabila kasi nawala na yung kabila kong ipin. Ito, ito. Nabunutan. Hirap ikain ng walang ipin, nawala yung isa. <laughs> Kaya dito na lang lagi.
Naman tubig.
Baka doon. Sarap. Ubos na ba? Ubos na. Mga durog na lang. Next natin itong ano.
Cheese na lang muna.
Chili. Chili barbecue.
Cheese muna, mama.
Ah, gusto daw niya ng cheese.
Cheese muna.
Cheese flavor naman siya. Ayan guys. Cheese flavor.
Cheese muna kasi ito mas masarap eh. Ako masarap eh.
Sulit!
Open natin cheese.
Kala ko galing sa China eh. Sarap kasi. Oh. Mukhang chicken, oh.
Dami. Dami. No, dami laman.
Ma! Ang lambot.
Ganito. Makain din siya. Laki. Mas masarap yung garlic. Masarap din ito. Hindi lang kasi ako mahilig sa cheese.
Huh?
Next!
Ma!
Chili barbecue.
Wait lang, ma.
Wala mo na, yan.
Yung mo na nalagay. Kaya mo.
Barbecue naman. Barbecue flavor.
Yippee!
Daming laman. Ay!
Ang da... Uy, ba't nang inano mo?
Tikman natin.
Ang sarap! Ang sarap!
Kung ano ang laman ng
Ang sarap! Guys, anghang.
ano ang lasa ng chili barbecue.
Ang anghang.
Tikman natin.
Promise. Promise, ang anghang.
Maanghang nga. Ang anghang niya, guys. Para sa akin, masarap yung garlic at saka chili barbecue.
Yung sa garlic,
Kasi maanghang to eh.
Yung sa garlic, mama, 10, 6, 10 over 10. Yung sa cheese,
Sarap.
6 over 10. Di masarap sa akin. Ah, pag eto, 20 over 24 over 10.
Alright, thanks for watching, guys. Yummy.
Ah!